Gising ko lang eh. So, dito tayo pumili ng papaitan kay sa tropa. Tingnan natin. Papaitan niya. Ito hindi na hindi hiwa-hiwa. Kaya bumili tayo. Ito. Tsaka medyo fresh yun, no? Kaway ka lang, idol. Yan. YouTube tayo, Boyet Ragadio. <laughs> Yan. Okay, di ba? Fresh na fresh. Ayan ang papaitan talaga. Hindi yung mga naka ano.
Sabi ko to, box, baka mabenta.
Uy. Ito ang gustong gusto ko, di ba? Pinakamasarap na ano tawag dito, bulalo. So nakabili na tayo rito. At yung nabili natin sa palengke luma. Pagsasamahin na lang natin, luluto natin ngayon. So, okay na. Oh. Idol, thank you, Idol. Good morning na lang. Ito pa, oh.
Good morning, good morning, good morning.
Oh. Yes.
Shout out kay paring Nestor.
Eh, harap ka na, pare, harap ka. Sabihin mo. Aba, nahihiya.
Ano YouTube channel mo, bossing?
Boyet Ragadio. YouTube.
Boyet.
Boyet Ragadio. Oh.
Ilan kansi po?
Yeah.
Kasi ate, ilan po ate?
So, eto, ang daming ano natin dito sa palengke. So, nakabili na tayo. Uwi tayo. Hello! Sarap. So, parang mabigat itong nabili natin, ah. Parang ano tawag dito? Hindi natin. Sa mga tol, nasa ano tayo, palengkeng Bakbahak, sa bagong palengke. Kaya ganito kaaga pumunta rito para hindi tayo makabili ng kwan. Kasi nabili nating tawag dito, yung papait niya, eh, hindi na maganda. Mabaho na eh. Mabaho yun eh, pag hindi nyo kagad naagapan. Kailangan pinakukuluan kagad yun. Ang ganda. Magkano po isang kilo?
80 po.
Oh, ang ganda naman niya. Ay, maganda. Yan, maganda. Sa puso ng mangga ngayon, oh, dami, oh.
Bakit, boss?
Pakbet. Ayan. So, maaga pa ngayon. Sobrang aga pa. Halos sa Samba. Sambangk. Cooperative yata bangko yan eh. Ang gustong gusto ko.
So tingnan nyo, wala pang tao. Wala pang tao. Ito yung RC. Yung palengkeng bago. Ito tayo galing. Nakaano pa sa kanila. Nakasarado pa. Pagkakaiba ng durian, palangka, pagwabano. La. Yan. Wala pang katao-tao eh. Ilalagay pa lang sila ng ano.
Pero sabay-sabay yan.
Ito ay papuntang St. Joseph. Papuntang 21st. Ito, sakay tayo dito. Papuntang ano to, 14 Gate, Main Gate, Norton 20, tsaka SM. Sasakay na tayo. So mga idol, nakabili tayo. At totoo lang, meron pa. Binili natin sa palengke. Ito. Isang kilo mahigit to. Plus, bumili tayo sa palengke kasi dahil lang sa dito. Ito kasi pag ito lumipas to at hindi mo kagad napakuluan, medyo magka... So, ayan na yan. Napakuluan ko na siya at tignan nyo naman nangyari. Anak ng to. Nalimutan ko. So, minsan-minsan talagang ano eh. Kalimutan ko lang siya. Yun, wala akong masabi. Oops, patayin na natin muna. No? So mga idol, magigisa na tayo. Magigisa na tayo ng bawang, sibuyas, tsaka luya. Yan ang una natin gagawin natin. Ano? Konting mantika. Siyempre yung mga ginamit na nating mantika dyan na maganda pa, yan ang gamitin natin. Kasi ito ang lasa kasi ng papaitan eh, medyo matapang. So ilagay na natin tong, ano to? Ito nga pala, huwag kayong pag bumili kayo, iwasan yung bumili nito. Ayan, punong-puno ng taba to. Meron nito isang klase pero puro laman naman siya. Parteng tumbong yun. Ito kasi parang ano to eh, puro sebo. Ngayon yung kaya bumili para meron siyang likas na Mantika. Magmamantika yan pag kuwan. Yun ang magmamantika sa kanya. Kailangan din ng konting mantika sa papaitan eh. Yun ang parang pag tinignan mo masarap tingnan, di ba? Kapag medyo may mga mantika sa ibabaw. Pag ano naman, pag ayaw nyo naman yung mga sebo, ang gagawin nyo lang, kukuha kayo ng napkin, tatap lang ninyo sa pinakaibabaw na niluluto nyo. Pagkatapos, didikit na yon. Lahat ng mantika doon mapupunta sa napkin. Kaya pag kinain nyo, walang sebo. Yan ang kasi medyo may mga maseselan, ayaw ng sebo. Meron namang gusto na may sebo. So kasi maganda tingnan talaga eh. So lagyan na natin tong ano, etong bawang. Tagal naman. Ayan, sibuyas na. Tagal eh. Siguro etong ano eh, hinihiwa pa. So sibuyas tapos ayun, yung luya. Huwag niyo masyadong dadamihan ng luya kasi iba ang lasa ng luya pag sobrang dami. Iba ang pagkapait niya. Sabagay, papaitan to eh. Medyo aanghang yun. Meron naman tayong siling po mahaba dyan. Tansyahin na lang natin. So, dalawa yung nabili natin. Una, bumili tayo ng 1 kilo mahigit sa lumang palengke pero hindi ko na gustuhan yung papait niya. Ay, yung papait kanina, yun ang ano ko, yun ang pinakuluan ko. Kasi tuwing bumili ako niyan ng papaitan, yung papait, pinakukuluan ko kagad. Kasi pangit yan kapag umabot ng alas 9 ng umaga yan eh. Kailangan pakuluan mo na kagad siya. Kung hindi mo lulutuin, lagay mo sa freezer kasi madaling masira yon. At ano, at hindi lang yun ang hiningi natin, kundi pati apdo. Kasi apdo, yun ang magpapapait sa kanya eh. Hindi naman yung papaitan, pampalasa yun eh. So lagyan na natin yung kanina binili natin kaninang umaga. Konti ano to eh, siguro mga mahigit sa kilo. Yan. Kaya para makahingi lang tayo ng papaitan tsaka ng apdo. Yan. Isahog muna natin siya. Magkukusang mantika yan. Dahil kanina sinabi ko sa inyo, yung parang bituka na yun, puno, sebo yun eh. Mantika yun. So mamaya lang, pag nagmantika, sama na rin natin yung nai-freezer natin mga papaitan na nakahiwa na. Na hiniwa natin na nakaraan, ano? Binili natin sa lumang palengke yun. So nasaan siya? Laksan muna natin yung ating kalan. Ang alam nyo, kapag nagluluto tayo ng papaitan, ano, medyo maglaan tayo ng oras. O kaya mas maganda talaga to sa ano, sa uling.
Kung meron kayong pressure cooker, mas maganda pressure cooker ang gamitin ninyo kung nagmamadali kayo. Pero iba yung luto sa pressure cooker at saka sa ano sa uling. Ang uling kasi dahan-dahan eh. Kaya paglambot nun, buo pa yung karne, buo pa yung, ano ba, nagluto kayo ng bulalo, buo pa siya. Pero pag ginalaw nyo, napakalambot. Hindi katulad sa pressure cooker na medyo magkakahiwa-hiwalay, magkakadurog-durog. Yan ang pagkakaiba ng pressure cooker tsaka yung pinakuluan nyo na talaga naman dahan-dahan.
Ihahalo na rin natin yan dito. 1 kilo mahigit yun eh.
Talagang pag pinakula, katulad nito, ito eh, pakukuluan natin ito ng dahan-dahan. Hindi natin bibiglain. So lalagay na natin itong ano, itong binili natin na inilagay natin sa freezer. May 1 kilo to eh. Yan. Ayun, nagmamantika na siya. Yan. So dahil sa galing sa freezer yan, takpan na lang natin. Pag tinakpan natin, magtutubig naman yan eh. Di pa pwedeng hindi siya magtubig. So sa pag mamaya, no, hahayaan na lang natin muna siya lumipas ang oras, tingnan na muna natin siya, check upin. So kapag bibidyo ko na lang kapag medyo natimplahan na natin. Kasama na yung papait at saka apdo. So mga idol, eto na. Tapos na tayo magluto. Ayan, kumukulo na siya at natikman na natin, nailagay na natin yung apdo, nalagay na rin natin yung papait niya. So ayan na siya, malambot na malambot na siya, talaga naman mapapaiyak kayo sa sobrang sarap. So titikman natin, hindi lang natin titikman, kakainin na natin yan. Babanatan na natin yan. Siyempre alam niyo naman papaitan habang mainit, masarap yan. Pag lumamig yan, iinitin nyo uli para sumarap. Ganun lang naman yun eh. Punong-puno yan ng paminta. Nilagyan natin ng Knorr isang cube yan, dalawang cube. Depende yon sa panlasa natin. Nilagyan na rin natin yung, ang tawag dito, konting-konting anghang sa siling labuyo. Pera patong itong nilagay natin na apat na siling green. Iba kasi itong apat na siling green eh. Ito masarap to, lalagay nyo sa patis. So kahit papaano nga pala, nilagyan natin itong papaitan natin ng isang kutsarang patis. Ayan. So kung halimbawa matabang, katulad ng, hindi naman, mas pinakamasarap kasi sa pagkain, yung matabang. Kasi pag matabang, pwede kang sumawsaw sa paborito mong patis. Pero pag yan umalat na, magdadagdag ka na naman ng tubig. Maglalagay ka na naman pampalasa. Kasi alam naman natin, walang laman lasa yan eh. Ang papaitan, di naman ganun kalasa yan, di ba? Lalo na yung mga tuwalya, ayan. So, check natin mga kaibigan, lalo ba dito sa Olongapo ngayon, ang lakas ng ulan. Talagang Maginaw. Kala mo naka-aircon ka eh. Kaya 7 araw na yata umuulan dito eh sa amin eh. Kaya ganito kaginaw. Kaya naisipan ko magluto nitong papaitan. Ganun lang yun eh. Kanya-kanyang trip yan. Wala basagan ng trip. So, halika na. Subukan na natin to. Timplahin na natin yan. Masarap to sa kanin. O sa alak. And dalawa, kahit ano, kahit saan. Alak o kanin o pulutan. Pero mas maganda to pag lasing ka na. So, ito yung mga alak natin eh. Kaya kamisan eh, titingnan natin kung ano pwede natin inuming alak dito sa pulutan na to. So yun, biglang may lumitaw na alak sa ating kanang bahagi ng screen. So, mamili na tayo dyan. Basta may pera tayo, kayang-kaya natin yan. Ayan, yung mga tropa natin dyan na medyo, oops, Johnnie Walker yun. Sarap niyan dito. So, alam mo naman yung mga stage na alak, hindi naman kailangan ng pulutan. Kaya siguro hindi naman dapat na maghanap pa ng stage. Kahit yun na lang, okay na yan. Basta may pulutan tayo na katulad ng papaitan. Okay. Idol, tikman na natin ito. Nakakagutom. Amoy pa lang nito talagang grabe. Alam mo, may amoy ng goto. Pag pumapasok ka sa Goto Gate dito sa Olongapo, maaamoy nyo kagad ito eh. Itong amoy na to na talaga naman na wag mo yung dut-dut sa mukha ko, eh, talagang gugutumin lalo ako. No? Alam mo naman na ako lang ang hindi pwedeng kumain yan. Oo nga pala, para sabihin ko sa inyo, hindi nga pala ako pwedeng kumain yan. Pwede ako magluto ng marami pero hindi ako pwedeng kumain yan dahil bawal sa akin ang laman loob ng baka. So sa uulitin na lang, magluluto ako ng pwede sa akin at pwede ko nang tikman. Thank you!